Hello mga kasisi, itago niyo na lang ako sa pangalang, Marco. Dapat ikakasal na sana kami ni Joyce sa susunod na buwan. Anim na taon kaming magkasama. Lahat ng plano ko sa buhay, kasama siya. Buong puso akong nagmahal, nagtiwala at nagsakripisyo. Pero minsang pauwi ako galing sa isang site visit, nadaanan ko ang isang familiar na sasakyan sa gilid ng daan. May bumabang babae, si Joyce. Kasama niya si Neil, isa sa mga kaibigan naming dalawa. Nagulat ako kasi ang sabi niya, nasa trabaho pa raw siya. Doon nagsimula ang lahat. Sinundan ko ng tingin. Sa mga galaw nila, sa mga titig nila, hindi ko na kinailangan ng paliwanag. Simula noon, naging mapanuri ako. Tahimik kong sinuri ang mga kilos niya, mga oras na parang hindi tugma, mga paalam na may butas. Hanggang sa nakumpirma ko, higit isang taon na pala silang may relasyon. Ang sakit. Hindi lang dahil niloko ako ng taong mahal ko, kundi dahil sa pinagkatiwalaan kong kaibigan din. Sa loob ng anim na taon, buong buo kong ibinigay ang sarili ko. Walang reservation, walang pag-aalinlangan. Lahat ng plano, lahat ng pangarap, siya ang kasama ko. Pero sa dulo, ako pala lang ang nag-iisa. Masakit. Parang hindi lang puso ang nabasag, parang pagkatao ko rin. Pero nagpapasalamat ako kasi nalaman ko bago pa ako magsabing I do. Mas mabuti nang iwanan ng altar kaysa mabuhay sa kasinungalingan. Sabi nga nila, mas okay nang mawasak ngayon kesa habang buhay mong itinataguyod ang relasyon na sa simula pa lang ay sinungaling na. Kaya ngayon tinatanggap ko ang sakit, hindi para manatili kundi para palayain ang sarili ko. Hindi ko man agad malilimutan, pero sana dumating din ang panahong hindi na ako masasaktan.